Viral ang sinapit ng dalawang ah, shih tzu na pinutulan ng tenga sa Albay. Habang sa Davao, namamatay na sa gutom ang mahigit tatlumpung aso na pinabayaan ng kanilang amo. Magbabalita si Bryll Montalvo.
Shake hands. Yay! Ikaw man din. Ikaw, shake hands.
Ito ang makukulit pero malalambing na shih tzu na sina Bonbon at Luna mula sa Legazpi City, Albay. Pero nitong Miyerkules, halos malagay sa alanganin ang buhay nila matapos silang matagpuang putol ang tenga. Kwento ng fur parents silang si Maris, may inisikaso lang siya sa labas, pero pagbalik niya, bandang alauna kuwarenta y singko ng hapon, dito na nila natuklasan ang sinapit ng mga alaga.
Nakita ko to si Luna, lupaypay siya. Pero matigas talaga sila, ang dami ng dugo. Akala ko nga may daga silang na ano, may daga silang nahuli. Pagbuhat ko sa kanya, nahulog yung isang tainga niya.
Mas matindi naman ang nangyari kay Bonbon na magkabilang tenga ang tinanggal. May nakitang buhangin at dahon sa isang kama nila, kaya posible umanong may nag-akyat bahay. Yun nga lang, wala namang natangay na anumang gamit. Isinumbong na raw nila sa barangay ang nangyaring insidente. Sa Digos City, Davao del Sur naman, halos butot balat at wala ng balahibo ang mga asong ito ng aming datnan. Ayon sa caretaker na si Nanay Teresita, isang buwan niya nang inaalagaan ang tatlumpu't anim na aso ng kanyang amo na lumuwas sa Maynila para magtrabaho. Pero twenty-five na lang ang natira dito dahil namatay na ang iba sa gutom. Madalang daw kasi magpadala ng pagkain ang may-ari.
Mangutang po ako ng tindahan para lang po mapakain ko sa kanila. Di minsan ngayon magpadala, bukas naman hindi.
Ang Happy Animal Club na nakabase sa Davao City ang unang rumisponde sa kalagayan ng mga aso. Nalaman umano nila ito dahil sa isang concerned citizen na nagsumbong sa kanila.
Plano po talaga namin na mag-foster or ipa-adopt muna sila sa mga uh, iba, sa mga adopters. Pero sa ngayon, medyo payat pa at saka weak pa sila. So, kailangan muna namin silang pakainin, bigyan ng medicine at saka vitamins, at ipapacheck up namin sila.
Nakapag-usap na raw ang Happy Animal Club at ang may-ari ng mga aso na sila na ang mag-aaruga dito hanggang sa gumaling ang mga ito. Para sa one P H, Bryll Montalvo, News five.